Sana matuto tayo sa halimbawa ni Padre Pio na manatiling nag-aalab yung ating pananampalataya, may nakakikita man o wala. Dahil balang araw, kahit hindi tayo nakikita ng ibang tao, yung kabanalan natin, yung nag-aalab na pananampalataya sa Panginoon, malalaman at malalaman niya ng lahat. Yun ang ibig sabihin na walang lihim na hindi nabubunyag. Minsan kasi akala ninyo ang ibig sabihin lang nun eh, mga chismis. No, hindi yun. Ang ibig sabihin ng walang lihim na hindi mabubunyag, yung ating pananampalataya na pinagsusumikapan nating isina- isabuhay kahit hindi nakikita ng iba, balang araw magiging inspirasyon din yun sa ating kapwa. At sana kagaya ni Padre Pio, wag nating hangarin na ang matampok ay ang sarili lamang natin. Ang hangarin natin ay, ang ma- ay ihayag ang liwanag ni Kristo. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay tatakluban ng banga o ilalagay kaya sa ilalim ng higaan. Sa halip, inilalagay ito sa talagang patungan upang makita ng mga pumapasok ang liwanag. Walang natatago na di malalantad at walang lihim na hindi malalaman o at mabubunyag. Kaya pagbutihin ninyong ang inyong pakikinig, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala ay aalisan pati ng inaakala niyang nasa kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Noong pong bata ako, at siguro kayo din, palaging binibili ng mga nakatatanda, huwag daw paglalaruan yung apoy. Ah, literal naman yun, ano, bagamat pagtanda, nagkaroon na ng ibang kahulugan yung paglalaro ng apoy, pero nung bata, syempre, napaka-curious mo kung ano-ano yung ginagawa mo sa apoy, no? Na nandiyan kung ano-ano yung sinusunog, nagluluto-lutuan, ginagamitan niya ng apoy. Pero yung paglalaro ng apoy ay nakapagdala sa akin sa pagkatuklas ng ilang mga bagay. Halimbawa, yung apoy pala, kapag sinakluban mo halimbawa ng garapon, pag walang hangin, mamamatay.
Yung apoy pala, mamamatay din kapag naubos yung panggatong. Ang apoy pala, hindi palaging namamatay sa tubig. Halimbawa, pag yung apoy ay nanggagaling sa, halimbawa na yung apoy ay merong gaas o yung paraffin, yung wax ng kandila, pag binuhusan mo ng tubig yon, lalong liliyab yun. Lahat ng yan, inatuklasan ko bilang batang scientist, no? Nung, nung naglalaro ako ng apoy. At ito'y magandang pagsasalarawan na ginamit din ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon, na kung yung apoy ay tatakluban natin, mamamatay ito, mawawala ang liwanag nito. Kaya ano ang gusto ng Panginoon? Ito ay patuloy nating pagningasin, ito ay patuloy nating pagliwanagin, at ang apoy na ito ay tumutukoy wala nang iba kundi sa ating pananampalataya. Dahil ang pananampalataya, ang liwanag na nagbibigay sa atin ng landas sa ating buhay. Ito yung gumagabay na, ito yung gumagabay sa ating pananaw, ito yung gumagabay sa ating mga desisyon na ginagawa sa buhay. Kaya yung pananampalataya, hindi siya dapat mamatay. Alam ninyo, sa Matandang Tipan, mahalaga din yung simbolo ng ilaw. Dahil yung apoy ay nanggagaling sa templo. Nandun ang kaban ng tipan at sa labas ng sanktuaryo o sa labas kung sa, ng kinalalagyan ng kaban ng tipan, merong apoy palagi doon na hindi namamatay kahit kailan. May, may mga pare na yun lang ang gawain nila sa maghapon at magdamag. Bantayan yung apoy para hindi ito mamatay. Dahil yung mga tao na nakapaligid doon sa templo, doon yung kabahayan nila nakapaligid doon sa templo, palaging nagpapaalala sa kanila na hanggat buhay yung apoy na iyon, ibig sabihin, buhay ang ugnayan ng Diyos at ng tao. Ito'y paalala sa mga tao na nandito ang Diyos para sa amin, at ito'y paalala sa Diyos na kami ay nakatalaga para sa iyo at nandito kami, patuloy na nananalig at nagmamahal sa iyo. Hanggat hindi namamatay ang apoy, ipinapaalala nila sa Diyos at ipinapaalala ng Diyos sa mga tao na tayo ay magkasama, hindi ko kayo iniiwan.
Kaya napakahalaga ng apoy. At alam ninyo, hanggang ngayon, pinreserve natin yung tradisyon na yan o yung kaugalian na yan. Dahil dito sa loob ng simbahan, mayroong ilaw na hindi namamatay kahit walang tao dito. At ano ang ilaw na yon? Ang ilaw ng tabernakulo. Bilang paalala na palaging nandito si Jesus. At bilang paalala din natin sa Kanya na tayo ay lagi lang ding nandito. Kaya nga, ano yung ipinapaalala sa atin, no, na hindi rin natin dapat patayin yung apoy. Ibig sabihin, dapat manatili tayong palaging nakatalaga para sa Panginoon anumang panahon. At paano natin patutuloying, pananatiliing nag-aalab ang apoy na ito? E de, siyempre, dapat lagyan natin ng panggatong. Siyempre, dapat lagyan natin ng langis. At ano ang langis na nagpapaalab ng ating pananampalataya? Una, yung pag-aaral sa pananampalataya, yung pakikinig sa salita ng Diyos. Palagi ko naman pong sinasabi yan eh. Ang mga taong nagsisa, ang, nagsa, ang mga taong nagsasabing sila'y hinog na, nagsisimula ng mabulok. Ibig sabihin, meron kasing mga Kristiyano na okay na, kontento na, kahit nagsisimba, hindi naman nakikinig sa salita ng Diyos. Pag nagsesermon ng pari, lumalabas na lang ng simbahan. Para bang wala silang pakialam sa pinakikinggang salita ng Diyos. Eh yun yung nagpapaalab ng pananampalataya natin eh. Yung marinig natin yung kanyang salita. Kaya, hindi lang naman sa misa yan. Kapag kayo ay nasa bahay, nandyan ang Biblia. Anong ginagawa niyo sa Biblia ninyo? Display. Ang Biblia ay ginagamit natin para humugot tayo ng inspirasyon araw-araw. Kahit ilang verses man lang per day, makabasa man lamang tayo para meron tayong inspirasyon sa buhay. Amen ba yon? Yan ang magpapaalab ng ating pananampalataya. At syempre, kasama ng pinag-aaralan natin yung mga turo ng simbahan, yung doktrina, sa katesismo. Sa panahon po ng internet at social media, hindi mo naman kailangan ng masyadong maraming libro. Kahit sa internet, napakaraming mababasa na magpapalalim sa pananampalataya mo. At pangalawa, anong natutunan ko sa apoy? Pag walang hangin, mamamatay ito. Alam ninyo, ganyan din ang pananampalataya. Hindi mahalaga na nagdadasal tayo, nananatili tayo sa presensya ng Panginoon sa Santisimo Sacramento, yan ay nagpapaalab ng ating pananampalataya, pero mamamatay din ang apoy pag lagi tayo nakakulong sa loob. Para natin tinakluban yung sarili natin ng banga.
Kailangan nating lumabas at yung liwanag natin ay dapat nating ihayag sa ibang tao sa pamamagitan ng ating mabuting pamumuhay. Alam ninyo, hindi naman ito nangangahulugan na kailangan nakabroadcast lahat ng mabuting ginagawa mo. Hindi. Ang importante, gumawa ka ng mabuti sa ibang tao, maging saksi ka ng mabuting pamumuhay, may nakakikita man sa'yo o wala, at balang araw, yung buhay mo magiging inspirasyon sa iba. Hindi mo alam kung kailan, pero darating ang takdang panahon, yung buhay mo na natatago sa karamihan, malalaman at malalaman din nila at ikaw magiging inspirasyon sa iba. Kaya, yung liwanag mo, hindi mamamatay. Kahit patay ka na, yung inspirasyon ng buhay mo, kapupulutan pa rin ang aral ng iba. Ganyan si Padre Pio eh. Alam niyo ba na sa loob ng labintatlong taon, hindi siya pinayagang magmisa sa publiko, ni hindi siya pwedeng magpakita sa mga tao. Nung natuklasan o yung sinabi na siya'y may stigmata, hindi po siya pinayagan lumabas. Kasi he is under investigation. Ganyan po kasi sa simbahan yung mga sinasabing pinagpakitaan ng Panginoon o kaya naman eh nakatanggap ng mga extraordinary gifts tulad ng stigmata, pinagbabawalan silang makipag-usap sa iba. Kagaya kay Sister Faustina, pinatatahimik sila. Dahil dito, masusubok ang kanilang kabanalan kung sila'y susunod o susuway. At dito masusubok yung kanilang espiritualidad. Dahil kung talagang nakaugat sila sa Panginoon, hindi sila gagawa ng kahit na ano bilang pagsuway sa simbahan dahil ang simbahan ang tinig ng Diyos. At ganoon nga ang ginawa ni Padre Pio. Kahit maraming tao na nag-aabang sa labas, hindi siya nagmisa ng hayagan. Hindi siya nagpakita sa mga tao. At minsan pinayagan siya, Pasko yata iyon, o may isang okasyon, lumabas lang siya sa bintana at kumaway. Hindi siya nagsalita. Pero napakaraming mga taong na-bless dahil sa kanyang presensya. Sana matuto tayo sa halimbawa ni Padre Pio na manatiling nag-aalab yung ating pananampalataya, may nakakikita man o wala. Dahil balang araw, kahit hindi tayo nakikita ng ibang tao, yung kabanalan natin, yung nag-aalab na pananampalataya sa Panginoon, malalaman at malalaman niya ng lahat. Yun ang ibig sabihin na walang lihim na hindi nabubunyag. Minsan kasi akala ninyo ang ibig sabihin lang nun eh, mga chismis. No, hindi yun.
Ang ibig sabihin ng walang lihim na hindi mabubunyag, yung ating pananampalataya na pinagsusumikapan nating isina-, isabuhay kahit hindi nakikita ng iba, balang araw magiging inspirasyon din yun sa ating kapwa. At sana kagaya ni Padre Pio, huwag nating hangarin na ang matampok ay ang sarili lamang natin. Ang hangarin natin ay ang ma- ay ihayag ang liwanag ni Kristo. Hindi tayo ang pinagmumulan ng liwanag, tagapagbahagi lamang natin tayo nito. At nung tayo'y binyagan, yun ang ibig sabihin ng kandila na sinindihan. Tayo ay ilawan, hindi tayo ang pinagmumulan ng liwanag. At sa pamamagitan ng ating tapat na pananampalataya, pinag-aaralan, pinagdarasalan at isinasabuhay, manatili nawa tayong nagliliwanag at maging inspirasyon din sa iba. Amen. San Padre Pio, ipanalangin mo kami.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa number one Catholic prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.